Mahigit apat na pung mga pulis sa iba't ibang sulok ng Laguna ang sumailalim sa pagsasanay para sa kahandaan sa panahon ng kalamidad nitong ikadalawamput siyam ng Hulyo. Ang pagsasanay na ito ay iniutos ni Punong Lalawigan George Ejercito Estregan upang maihanda ang isang libo at anim na raang mga pulis sa Laguna sa panahon ng trahedya. Bago pa man ang pagsasanay na ito, nakapagsagawa na rin ng unang pagsasanay ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office o P D R R M O, kung saan tatlumpu't anim na kapulisan ang lumahok sa unang pagsasanay at pitumpu't isang kapulisan naman ang lumahok sa ikalawang pagsasanay. Sa unang bahagi ng pagsasanay, itinuro ang mga kaalaman sa wastong pamamaraan ng pagsagip sa mga biktima ng sunog, banggaan ng mga sasakyan at mga kalamidad. Sa ikalawang bahagi naman ng pagsasanay, itinuro ang wastong pamamaraan sa pagsagip sa mga nalulunod at inaanod ng rumaragasang tubig baha. Kasama rin sa pangalawang pagsasanay ang tamang pamamaraan ng paglilikas sa mga biktima ng pagbaha gamit ang mga bangkang demotor. Sa ngayon, humigit kumulang tatlong libong emergency rescue volunteers mula sa iba't ibang sektor ng lipunan ang sumailalim na sa may limampung pagsasanay na isinagawa ng P D R R M O. Ang mga volunteers naman ay inaasahang mangunguna sa pagliligtas sa mga mamamayan sa lalawigan sa oras ng mga kalamidad at mga sakuna. Ako po ang inyong kaibigang reporter, Riffy Dominguez, para sa Laguna Ngayon. Laguna T V six, ipagsabi.